Casino privatization, sino ang nasa likod?
Ganito, Ate Claire, mga kababayan, while I was in Cebu over the holidays, um, hindi nga ako nako, hindi ko nga nakukontak si Ate Claire at that time eh, kasi I was also, uh, I wanted to give her her private time. And then I was, uh, may nakausap ako mga casino workers uh, sa waterfront.
Mhm.
Uh, ito yung waterfront na nasa Lahug.
Mhm.
Uh, kasi may waterfront din doon sa tapat ng airport. Uh, sa Mactan Cebu International Airport, may tapat niya na waterfront hotel and casino. Meron ding waterfront dito sa Lahug. I don't know exactly kung alin dito sa dalawa, uh, ang waterfront sa airport o ang waterfront sa Lahug.
Mhm.
Uh, pareho may casino yan. And um, sinabi nila sa akin na, pinaalam nila sa akin na pinagbibenta na yung mga casino na pag-aari ng PAGCOR. Um, they said, uh, sinabi nila yung New Coast sa Manila, nabenta na yon. Tsaka yung Park Mall. Alam ko yung sa Park Mall kasi nakikita ko yun. Park Mall sa Cebu City yan. Um, that's the mall na katapat yata ng Cebu International Convention Center na nasira na, na, na nasira na yon. And ngayon, gagawing um, Mandaue City Hall yata yun, no? Mandaue Government Center. So tapat niyan is Park Mall.
Mhm.
Uh, alam ko may casino yan sa second floor. Uh, nakikita ko yan eh. So isa yan sa mga nabenta na. Tapos yung New Coast. Tapos parang yung sa uh, isusunod sila.
Ah.
Of course, itong ating mga casino workers, they're, they're concerned kasi para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, itong mga casino po ng PAGCOR. By the way, in Southeast Asia, the Philippines has the most number of casinos.
Which is how many?
Uh, baka mamangha kayo, we have more than two hundred, I think it's two hundred sixty-six casinos across the country.
Oh, ang dami pala. Mhm.
Hmm. If, I, if I'm not mistaken, two hundred sixty-six, two hundred thirty-six. Basta mahigit dalawang daan ang sa buong Pilipinas.
Basta dandaan, mhm.
And we have the most number of casinos. And um, hindi pa kasali, ah, kasali na pala yan yung nasa Entertainment City. So karamihan po sa mga casino, mga kababayan, Ate Claire, ay pag-aari po ng gobyerno.
Hmm.
Pag-aari po ng PAGCOR. So ang PAGCOR is not only a regulator, it is also a, a casino purveyor.
Mhm.
Nagpapatakbo talaga ng casino, yung Casino Filipino, that's their brand, Casino Filipino.
Mhm.
So, ang empleyado po dyan ay empleyado ng gobyerno, empleyado ng PAGCOR. So, nakausap ko minsan si Cabsec Jun Evasco. Uh, sa panahon ni President Duterte, meron ng proposal na i-privatize sa mga casino, pero hindi po yan um, naisakatuparan.
Nagawa, mhm.
Hindi, hindi, hindi na pusto yun. At this time, sa panahon ni Al Tengco, na ayon kay Cathy Binag, nagdodroga din kasama si Liza Marcos, binenta na nga uh, ang New Coast tsaka yung Park Mall. Yung sa Park Mall, maliit lang yun. Maliit lang yun, pero may mga slot machines doon. Now, mga kababayan, ang malaking question dito is this.
Mhm.
Ang casino, ang casino nakakasira ng buhay. Saan ba kumikita ang casino ng pera? Sa taong bayan din. Yung mass market.
Yes.
Diba? Merong mass market, merong V I P. Yung mga V I P, ito yung mga junket operators, nandun, nagdadala ng mga players, ng mga big time, V I P.
Mhm.
Ang mass market, tayo yun. Uh, yung mga patingi-tingi, tag one hundred, two hundred.
Yeah, yeah.
<laughs> Ate Claire, kung maglalaro, at least mga kababayan, klaruhin natin to.
Umaasa maka-jackpot, yeah.
Kung ang casino ay pag-aari ng gobyerno, kahit natalo ka, kahit papano may redeeming value siya. Kasi yung PAGCOR nagbibigay din ng financial assistance sa mga uh, may sakit, di ba?
Yes. May sakit dapat, oo.
Yung mga projects, nagbibigay sila ng ambulansya, uh, kung ano ba mga social projects ng PAGCOR, part ng, ng kanilang um, social corporate social responsibility or C S R.
Mhm. Mhm.
So, at least itong mga binibigay ng PAGCOR, mga ambulansya o kung ano mga school building or tulong sa financial sa ating mga kababayan may sakit, at least yun yung redeeming value.
May silbi.
Mm-mm, may silbi. Yun yung redeeming value.
Mhm.
Dahil ang casino ay pag-aari ng gobyerno. And of course, ang kita, ang gross gaming revenue na nakukuha ng, ng gaming revenue na nakukuha ng PAGCOR, na somehow nababalik sa treasury. At alam ko, uh, yung kita ng PAGCOR, hinahati-hati na yan eh. May portion dyan na pupunta sa Philippine Sports Commission, uh, five percent napupunta five percent, ten percent napupunta sa ganitong project, napupunta sa ganyan.
Mm.
So, these are part of the redeeming value. Pero, Ate Claire, mga kababayan, kung ibibenta mo sa pribadong operator, tulad ng ginagawa ngayon, bibenta mo, hindi na magbibigay ng school building ang mga ang mga private na corporations na bumibenta ito.
Private owners, yeah.
Nakita mo ba yung si Bloomberry ni Razon? Nagbigay ba ng school building at taon-taon? Namimigay ba ng financial assistance sa mga may sakit? Ang Okada, Manila? Hindi. Because these are corporations, private corporations na to. So, ang kita nila, sa kanila na yun.
Yeah.
So, nawawalan na ng redeeming value ang casino kapag binibigay mo sa pribadong mga kamay.
Correct.
Yun yung una kong objection. Because I am not in favor na ibebenta yung mga casinos because if, if we can get casinos to, eh, kung pwede lang natin burahin lahat ng casino, I would go for that.
Yeah.
Uh, di ba? Kasi mabubuhay ka naman kung hindi naman tayo mag maglalaro ng slot machine.
Ay ay, naglalaro lang naman tayo 'pag once in a blue moon, libangan lang, oo.
<laughs> Oo, once in a blue moon. Oh, libangan lang, pa, pampalipas lang ng oras.
Mm. Mhm.
Um, if we can do away with casinos, so much the better. We will save more lives. Pero nandyan na yan, huwag natin ibenta because may redeeming value pa siya kahit papano.
Yeah.
Napupunta uli sa taong bayan yung pera.
Mhm.
Kumbaga kinuha mo lang kay Juan ang binibigay mo kay Pedro. Pero pag binigay mo na sa private hands, then corporate greed will come into play.
Yes.
Lahat ng kita nila sa kanila lang yun. Wala nang mapupunta sa taong bayan. Di ba?
Yeah.
But ito, Ate Claire, mga kababayan, ito yung biggest problem dito sa privatization ng casino. Hindi naman natin nakikita na public bidding, di ba? Walang nagpa-public bidding ng casino ngayon eh.
Sino?
Nung sinabing binenta ang New Coast, binenta ang Park Mall, nabenta na, hindi naman natin narinig na na sumailalim sa public bidding, di ba?
Hmm. Walang balita.
So, kung walang public bidding, somebody else in power can just point to, oh, itong casino na to, bilhin mo.
Yes, yes, yes. Sa'yo.
Ate Claire, sa'yo na yan.
Yeah.
Bayaran ng gobyerno, tapos bigyan mo ako ng ten percent sa gross gaming revenue, buwan-buwan, for life.
Yeah.
That's the bigger problem ngayon, mga kababayan. That's why gusto ko sana itong sabihin earlier, pero kailangan kong antayin si Ate Claire kasi mas marami yung, mas malawak yung mararating natin, mas marami ang makakaalam para mapigilan po natin.
Mhm. Yeah.
Kung sino ang magdidikta, at may butod na nagdidikta dyan sa Malacanang, sigurado ako dyan.
Butod talaga diyan, mm.
Oh. Oh, Kung sino magdidikta na ikaw ang mamana- mananalo dito sa casino na to, sa iyo na yan, benta, benta na namin yan sa inyo. Pero may ten percent ako dyan. Buti kung ten percent lang. fifteen percent, twenty percent ng gross gaming revenue.
Baka twenty, thirty. Mhm.
Akin yan. Taon-taon, eh, buwan-buwan, habang buhay. That's the bigger corruption. Kasi po, mga kababayan, Ate Claire, kung ipagpalagay natin, ako yung drug addict na presidente, kung nanakawin ko ang pera ng PAGCOR, mahuhuli si Al Tengco. Kasi inu-audit ng Komisyon ang pera ng PAGCOR.
Yeah.
Di po ba?
Mhm, mhm, mhm.
Di ba, Ate Claire, mga kababayan?
Yeah.
Kung doon ako magnanakaw sa pera ng PAGCOR at sasabihin ko kay Al Tengco, bigyan mo ako ng ten milyon, ten billion, or five hundred million buwan-buwan sa gross gaming revenue nakikita ninyo, na nalilikom ninyo.
Mhm.
Inu-audit yan ng C O A, so mahuhuli yan. Pero pag binenta mo ang kasino at napupunta sa pribadong kamay at hihingi ako, ang bangag na presidente, ng ten percent ng gross gaming revenue, walang mag-audit na C O A doon. Mas mabilis ang corruption doon.
Private, eh.
Mas pulido ang kita ng corrupt na opisyal.
Mhm.
Kaya ito ang pinakamahalaga natin ipaparating sa ating mga kababayan. I have never seen a potential source of corruption na that could last you for an entire lifetime. Habang nandyan ang kasino, may kita ka buwan-buwan.
Yeah.
Kukuha ka ng ten percent mo dyan buwan-buwan habang buhay mo yan. Maliban na lang, kung ang susunod na gobyernong papalit dito, babawiin ulit yung mga kasino, mapuputol yung kanyang dilihensya.
Yeah.
Oh.
Eh, paano natin mapipigilan 'yan para hindi ibenta, eh, mai-privatize?
Mm. But this is one example, Ate Claire, na kailangan natin ipalabas, ipaalam sa ating mga kababayan. Because itong pagbibenta ng casino is one of the biggest sources of corruption.
Mhm.
Hindi lang actually ang amount, of course, gross gaming revenue, we're talking of billions of pesos, di ba?
Yes, yeah.
O, magkano ang gross gaming revenue ni Resorts World? Nasa forty billion yata yun. Or thirty billion.
Oh, wow.
O, kaya magkumuha ka lang ng ten percent dyan, three billion ka na.
Tignan natin.
Eh, meron pa si Okada, meron pa si um, City of Dreams, meron pa si Solaire North, meron pa si Solaire Entertainment City, meron pa sa ibang ibang syudad, sa Cebu.
Mhm.
O, yung New Star.
Mhm.
O. So, alam ko yung <laughs> alam ko yan kasi uh, pinag-aralan ko yung mga casino sa buong taon noong twenty twelve.
Yeah.
So, alam alam ko yan sila. Alam ko yung kalakaran nila.
Yeah.
So, alam niyo mga kababayan, ang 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 bigger ano dito is taon-taon kang pwedeng humingi doon sa binentahan mo ng casino. That's clean money pag binigay sa'yo.
Eto brother, Newport World Resorts, ang kanilang, ah, gross gaming revenue in twenty twenty-three, thirty-four point two billion.
Ate Claire. Oh. Oh, tingnan mo. O, tama ako.
According dito sa <unintelligible> Grabe, thirty-four billion.
Sabi ko, forty or thirty billion, thirty-four billion nga. Sabi ko na. Oh, thirty-four billion.
Pero isang casino pa lang 'to. My God.
Isang casino pa lang. Kaya nga sabi ko, Ate Claire, eh, gross gaming revenue ng isang casino pa lang, Resorts World, nasa thirty-four billion na. Meron pang City of Dreams, Okada, meron pang Solaire North, Solaire Entertainment City.
Mhm.
And these are the big ones, ha? Mer mer ito yung mga, mga malalaki. Oh. So, imaginein mo yung mga binibentang mga casino.
Yeah.
Hihingi ka ng ten percent doon, buwan-buwan for life. Eh di limpak-limpak na salapi, malulunod ka na sa salaping You will earn. Instead na gobyerno dapat ang may-ari niyan, kasi nga, wala nga, eh, bisyo yan eh.
Grabe, yeah.
Eh kung ang gobyerno mag, mag, magpapala, magpapatakbo ng bisyo na yan, at least may redeeming value. Ang kita, balik mo sa gobyerno, ibalik mo sa taong bayan. Para lang kinuha mo yung pera ni Juan, binigay mo kay Pedro at kay Pablo.
Yeah. Mhm.
Okay na yan. That's a redeeming value ng casino under a government-controlled corporation. Pero kung binigay mo sa private hands, all the money goes to them.
Yeah, walang pakinabang ang Pilipino, yeah.
Walang mapupunta uli sa taong bayan. Ang taong bayan. And the more important here is, the consideration is, yung nagdikta na ibigay mo yan at ipapanalo mo yan, siya ang mabibenta, may cut siya doon sa gross gaming revenue buwan-buwan for life.